Good morning, good morning mga kabugi. Ngayong araw na to eh, medyo makulimlim. Umulan kanina madaling araw, di tayo nakapaglabas ng maaga. Ngayon, lalabas na tayo medyo ambon-ambon na lang. Kulimlim. Sana wala nang bagyo, low pressure area para tuloy-tuloy ang ating pasada. Ito mga kabogsy, yung ano, yung mga sidecar na nakapila rito. Ito mga kabogsy, oh. Ito yung nilalabas natin sa ano. Yan, kami nakapila rito. Pang-apat pa tayo. So ito, pasada na naman tayo ulit ngayong umaga. Sana tuloy-tuloy ito umaraw, huwag na sana umulan. Ayan. Haba ng pila namin. Hindi pa tayo nakakatakbo kahit isa. Ay, sa tricycle na wala nang pila. Oh, bihira naglabas kasi makulimlim. Ayan. Ayan, tambak na naman ang basura namin. Mamaya marami na yan, puno. Yun, oh. Kulimlim yan. Ngayon pa ang araw, oh. Hindi maliwanag doon. Yun. Kaya maya na yan ano. Ang dami na gumagarahe dito guys. Wala na kami magarahian. Ayan, may jeep, tricycle, yun, yun doon. Dati napakaluwag nito mga kabogsi. Ngayon wala na halos. Oh. Mga garahian. Ang pasahero mga kabogsi, sa mga iskinita walang lalabas man lang. Kulimlim pa oh. May lalabas. Nakadalawang biyahe pa lang ako. Hanggang mamaya pa tayo nito tanghali. Kukuha pa tayo ng bigas. Bigay ng barangay. Yun, may pasahero na tayo. Yun. Mga kabogsy, nandito kami ngayon sa covered court. Ayan yung mga tao. Ayan. Naghihintay kasi pamimigay itong bigas ito. Tigli 5 kilo. At nakasama po tayo doon. Hindi na tayo namasada. Sayang itong bigas.
Pamimigay ni Mayor. Meron kaming ticket, bigyan kami ni Kapitan. Ayan. Ayan yung mga tao. Kakaunti pa lang ngayon. Kasi alas 10 pa yata umpisa. Ayan. Dito kami sa covered court ng Barangay 28, mga kabogsi. Ayan si Kapitan Ronnie ng Barangay 10B. Yan po yung nakatalikod. Ayan yung bigas sa pamimigay. Ayan, inaayos na, tinatanggal na sa sako. No? Ayan, kakagulo ng tao, dumadami na. Ayan mga kabogsi, hintay lang yung distribution. Yung go signal. Ayan. Dami ng tao mga kabogsi. Ayan, lagay na sa lamesa mga kabogsi yung mga bigas. Tig 5 kilo bawat isa. Ayan. Ito na mga kabogsi mo, bigayan ng bigas. Ayan. Halo-halo. Ilang barangay ba ito? Dalawa, no? Miranda? Barangay 10B, 10A, tsaka Barangay Miranda. Mga kabogsi. Ayan.
Wala kang ID, wala. Hindi ka magdaragat.
Ayan, oh. Ayan yung 5 kilos of rice. Ayan yung ticket mga kabogsi. Ayan. Ayan, galing kay Mayor at kay Congressman. Ayan.
Ang barko na lumubog ay nandiyan pa sa karagatan ng Manila Bay. Hindi po tayo nakakasigurado kung hanggang saan po yung extent na maidudulot niyan sa ating karagatan. So, kagandahan lang po noon, sa ngayon wala po tayong natatalang mga sightings po ng mga oil sheen, oil spill sa ating karagatan. And I think po, lalo po dito sa may bandang area natin sa may Bacoor Bay, na hindi naman siya facing doon sa talagang malaking dagat natin, yung Manila Bay. So,
Yan, nandito na mga kabogsi. Yan, oh. May kasama siyang isang sardinas. Yun, oh. Hanggang dito na lang yung vlog natin mo, mga kabogsi. Pauwi na kami.